Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Palang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko po napakalaking utang loob sa inyong lahat. At uh, susuklian ko po lahat ang iyong mga ginagawang mga kabutihan para sa akin. At huwag, uh, huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyo lahat sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at mga po ng pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. At bago po ang lahat po ay shout out muna sa inyong lahat. At uh, sana po ay tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan para marami po kayo matutunan po dito na aking ibabahagi ng mga iba't ibang orasyon at mga panggamot sa espiritual at pisikal na karamdaman. At uh, sana po ay gamitin po nyo lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga tao na nangangailangan po. Kung gusto nyo pong itulong po, tulungan nyo po yung mga nangangailangan po. Uh, ito po ay napaka um, nakapaka kung pong uh, sa pagtulong po ay hindi po matutumbasan sino man ang pagtulong po sa kapwa. At Diyos na po ang bahalang uh, gagabay po sa inyo lahat. Masalo po, masalo po sa yung tinutulong nyo po ay sa mga grasya po na ipagkakaloob nyo sa mga taong uh, nangangailangan po ay uh, Diyos na po ang bahalang uh, nakakaintindi po sa iyo at hindi man mapapansin ng ibang tao o ibang mga kwan po, Diyos ang nakakaalam po sa inyong ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pamamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sila. Um, yung pagtulong po sa kapwa ay uh, malaking kayamanan po sa langit, sa pagtulong sa kapwa po. Kaya sana po ay uh, kung mayroon, mayroon kayong uh, medyo marami-rami po na kwan po, kung may nasagi po kayo o na kasalubong nyo po mga mahirap ang buhay po ay tulungan nyo po. Kasi ang tulong po ay isa sa pinakamabisang uh, pampagana ng mga orasyon yan. Isa sa pinakamabisang pampagana ng orasyon yan, pagtulong sa kapwa, na hindi po si pinagsasabi kundi inililihim lamang po. Ang Diyos lamang po ang nakakaalam ng iyong pagtulong po sa kapwa na siya ang gagabay po sa inyo sa inyong ginagawang mga kabutihan po.
Kaya sana po maunawaan po ninyo aking ibig sabihin po. Uh, at ang isi-share ko po ngayon po sa inyo ay yung uh, uh, panalangin po. Panalangin ng uh, panalangin sa Poong Nazareno para matupad ang kahilingan. Dasalin ito bago matulog sa gabi po. Kahit isang beses lamang po gabi-gabi bago matulog po, para ikasi po sa inyo ang inyong kapa, uh, kahilingan, kahit ano pa mang kahilingan, basta taos puso po inyong uh, kinukuha sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, dinudulog sa Kanya, pagkakaloob sa inyo. Basta uh, huwag nyo lamang pong abusuin o uh, pag humiling po kayo ay huwag nyo pong agad-agad na ibibigay ng Diyos ang makapangyarihan. Unti-unti po yan. Basta pinakikinggan kayo at uh, gusto pong uh, yung taos puso sa puso nyo na yung panalangin po. Alam ng Diyos ang makapangyarihan siya sa lahat. Kung nanalangin po kayo at humingi po ng gabay po at uh, kailangan po, sana po ay focus po ay sa inyong ginagawa sa araw-araw at uh, may masinting nais po. Hmm. Narito po ang panalangin po. Uh, bago ko po pala umpisan po ay shout out po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko po mga subscriber po. Sana po gabayan po niyo ako at tulungan po sa aking uh, para marami po akong may tutulong po sa inyo mga orasyon at iba't ibang mga orasyon hanggang sa pangkalahatan po. Uh, panalangin sa Poong Nazareno para matupad ang kahilingan. Dasalin ito bago matulog sa gabi po. Narito po ang panalangin. Bago pong lahat ay mag-antanda po sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Ina, ng Espiritu Santo. Amen. Jesus Nazareno, sa sinag ng liwanag mula sa iyong ulo, ang iyong pagkabuhay ay sumilay sa aking aming pagdarasal. Kaawaan mo kami at naway pagbigyan ng aming kahilingan sapagkat kami lubos na nagtitiwala na iyong ipagkakaloob ang aming mga pinakikiusap na pangangailangan ng aming katawan at kaluluwa, lalong-lalo na ang aming biyaya uh, ng aming dinadalangin. Tapos sunod po yung kahilingan po. Bahala na po kayo kung uh, magkuhan po ng kahilingan po ninyo. Nabukal po sa puso nyo. At sunod po yung kami lubos na nagtitiwala na iyong ipagkakaloob ang aming mga kahilingan sapagkat iyong pinahayag na humingi kami at iyong pagkakaloob. Sa laki ng aming pananalig, nagpapasalamat na kami ngayon lamang sapagkat ang nananalig sa iyo ay hindi nabibigo. Kaya nga iyong ninanais na kami magtiwala ng lubos na iyong panglingap ngayon at magpakailanman sa langgan. Amen. Yun po ang panalangin ng uh, napakabisa po itong panalangin po. No? Kung talagang naniniwala kayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat at may masinting nais po kayo na Talagang taos puso po na dinadalangin po, naniniwala po sa Kanya, ay pagkakaloob sa inyo. At wala pong posible sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na hindi kayo pagbibigyan. Kahit na napakasamang tao po sa ibabaw ng lupa, pinagbibigyan niya, pinapapatawad pa niya. Kaya sana po ay maunawaan po ninyo aking uh, sinasabi. Uh, wala pong posible sa Diyos kung talagang taos puso mong dinadalangin ang iyong uh, kahilingan po. Kahit na kung may sakit po kayo, uh, may nararamdaman po kayo, mga yung mga uh, may malubhang sakit dito, pwede po nyo itong usalin po. Uh, basta may kailingan po dito, uh, gawin nyo po, uh, banggitin nyo po ang kailingan pagkatapos nyo pong kwan po. At pagbibigyan kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At sana po ay uh, uh, i-share nyo po sa iba para may malaman po sila na kwan po, ganitong usapin po na panalangin sa Jesus Nazareno. Napakabisa po ito na ipapala, ipagkakaloob sa inyo uh, sa hiwaga ng Pangasinan. Uh, at bago pong lahat po ay um, papasalamat po ako sa inyo lahat na uh, yung mga taga-subaybay ko po, hindi po sila nagsasawa, uh, binabalik-balikan ako. Sana po lubos-lubosin niyo po yung tulong po niyo, mag-subscribe, like, and share, at pakitulong po. Maraming salamat po. Narito po yung panalangin ng Poong Nazareno po. Hindi nyo, hindi nyo po makuha po, i-screenshot nyo para tapos palakihin nyo po. Napakabisa po ito, ibabahagi ko po sa inyo para uh, maunawaan po ninyo. Oh.
Maraming salamat po. Uh, maraming salamat po. At sana po uh, ang grasya ay uh, kapayapaan at pagpapala ay sumainyo. Nawa mula ngayon hanggang bukas, magpapasa, magpapakailanman. Amen. Sana po ang grasya po ay kun po sa inyo lahat. Maraming salamat po.